Anong uh, masasabi nyo kay Diwata, sir, ma'am? Okay ba, sir? Ah, okay. Masarap? So, ayan. Shout out. Anong school kayo, sir? Uy.
James.
Ayun, tingnan nyo, sir. O, di ba? Yan, mas Joey Washington po. Ayun nga. Opo. Ayan.
Guys, hindi pa tayo makauwi ng maaga. Sana may maawang ano dito.
Shout out ka! Shout ka!
Guys! Sa mga viewers ni sir, uh, sana bumili kayo guys. Locate, location ko guys is G W Diokno Boulevard near Diwata Pares Overload. Ayan. So guys, bili na kayo guys, maawa na kayo guys para makauwi na ako ng maaga guys, para may pambili na akong rice.
Right.
Sa kabila pala, idol, pag kabila lumalabas yung ganito.
Oh, ito yung, ito yung Capre Ice
Saka, ah, ano sa doon?
Ito naman yung kapres, hindi.
Candy Overload.
Ice cream. <laughs> Cabre ice candy.
Mahirap na sa gabi naglalabasan eh. Eh, hindi tayo pwede sa gabi.
Idol, masarap ah. Yung ice candy ah.
Masarap, idol.
Masarap sir. Natikman mo na?
Oo.
Sir, di ko pa natikman sir eh.
Ayun, oh, maubos na eh. <laughs> Hindi matikman.
Oo. Gusto ko yung ano talaga yung bibili yung mga tiga.
Unlimited ice cream. Nagpipila ba sa'yo? Masarap, malamig.
So yun guys, andito naman tayo kay Diwata. No, ayan, ang dami na naman tao guys.
Nag-ano nga kami, nag-dessert na.
Mm-hmm. Dito muna ako guys ha, dito muna ako.
Ikot ka muna, idol.
Ayan.
Tatap mo na, idol.
So guys, dito muna tayo kay Idol Diwata guys, no. Thank you, thank you very much. Sa mga subscriber natin bago, thank you, thank you. Maraming maraming uh, salamat po sa inyong lahat, no. Maki-join muna tayo kay dito kay Diwata. So ayan, nandito si Idol Diwata guys. No, ayan, maki thumbnail muna tayo dito. Ayan. Hindi yung idol natin guys nagpa-picture. Ayan, dito <laughs> naman kami. Ayan yung idol natin guys. No, ang dami naman nagpapa-picture. Ayan, dito naman tayo. So may delivery naman sa isang truck na uh, soft drinks. So ayan yung ating uh, bida. No, sa si Idol Diwata. Ayan, marami nagpapa-picture. O, ayan guys. Picture picture muna. Ayan.
Parang ayaw ko nga muna mag-vlog eh, kasi ongoing pa yun eh. Oo, mahirap. Pero mas maganda na yung parang sabi mo lang na matagal na.
Ayoko na. Dito muna tayo guys. Picture muna tayo. Ayan. Hmm, thank you very much.
Pag nandito ka bukas, sabihan mo siya na ano na dito.
So ayan si Idol Diwata guys. So ayan guys, ayan ba yung sinasabi nyo na ano, hindi masarap yung pagkain, dinudumog. Ayun na, umalis na. So dito tayo guys, pasok tayo dito sa loob. Kaya lang may sound. Yun guys, ni-mute ko na lang dyan, may sounds kasi. So pasok tayo dito sa may uh, bandang looban ni Diwata. So hindi ako makapaniwala guys na ano, meron palang kaso si Diwata ngayon na nakabinbin, no? two thousand eighteen pa, no, lumabas yung kanyang uh, kaso. At sigurado, no, kaya sikat na, kaya lahat ng uh, baho ni Diwata ay hahalongkatin nitong mga kababayan nating uh, walang magawa sa buhay. So dito may twins pala tayong nakilala. Silang dalawa, tiga trese, Martires, Cavite.
Name?
Ah, wala akong Facebook na ano, sa YouTube.
Ah.
YouTube, YouTube channel.
Ano bang name?
Joey Washington, sir. Kaya lang naubusan ako ng uh, sticker eh. Ano kayo, sir? Uh, twins?
Po.
Ah, twins. <laughs> Twins. Ayan, may twins sila guys. Dalawa. Ayan. Andyan, sir. Uh, ano mo na lang. Search mo na lang. Ayan, sa Ayan sila, sir. No? Twins pa. Nakarating dito sa... Mga tiga saan kayo, sir? Anong... Uh,
Trese po. Trese pa po.
trese?
Margaret.
Cavite?
Yes po.
Oh, doon ako, ano ko, tiga Bulihan. Sa may Silang.
Ay.
Uh, sa may G M A. G M A naman ako.
Ah, G M A.
G M A.
Mo na yun, di ba?
Uh, Carmona, pa Carmona. Ayan.
Ano po pangalan?
Joey Washington. Sa aking uh, YouTube channel yan, sir. Yan. Ayan sa akin, sir. Thank you, sir.
Subscribe natin yan.
Uh, thank you. <laughs> Ayan, nag-subscribe si sir. Oy, sige lang, sir. Ayan.
Ito na
<laughs> Oh, ayan, guys. Oh, dami. Sir, wala kayo sa shoutout? <laughs> Shoutout.
Shoutout sa ano, mga classmate ko dyan.
<laughs>
Nandito na ako sa Diwata Pares. Kasi shoutout sa mama ko dyan, tsaka sa papa ko na kasama namin.
Ah, okay. <laughs> Thank you, thank you. <laughs> So, ayan, guys. Oh, oh ayan, oh, di ba? So, ayan dito, guys. So, ang daming pang kumakain. No, paano sinasabi niyo na walang lasa yung pagkain ni Diwata? Walang lasa, dudumugin bang ganyan? Doon sa mga basher, no, maraming salamat sa inyo. No, lalo lang lumalaki si Diwata dahil sa kababash niyo. So, ayan guys, so hanggang doon. So, ang daming kumakain. Yan ba yung walang uh, lakad tayo dito ng konti, guys. Ayan, dito. Oh. Ayan na naman yung ating ano, oh. Di ba? Hanggang doon sa dulo. Sir! <laughs> Ayan, balik tanaw na naman tayo kay la sir. So, babalik tayo dyan maya maya.
Dalawa kasi yung pila, isang chicken at saka Pares Overload dito yung uh, pila. So dito, lakad tayo dito guys. So dito, exit tayo dito guys, saka hanggang dito. Sir, magandang hapon. Anong uh, masasabi nyo kay Diwata, sir, ma'am? Okay ba, sir? Uh, okay. Masarap. So, ayan. Shout out. Anong school kayo, sir? Uy.
James.
Ayun, tingnan nyo, sir. O, di ba? Yan, mas Joey Washington po.
Joey Washington.
Ayun nga. Opo. Ayan sila. Maraming salamat po. So yun guys, may nakilala naman tayo dito mga estudyante, no, uh, sigurado mga seaman to. So ito yung uh, mute ko na lang dito kasi guys, may sound kasi. So yan, no? Sarap na sarap silang kumain ng uh, Pares Overload ni Diwata. No, pinasyalan pa nila to mula kung saan sila lugar, no, hindi na pinabanggit ni Madam. Kaya ikot-ikot tayo dito guys, no. Yun nga lang, hindi ako talaga makapaniwala doon sa napanood ko sa T V, no, na kaso ni Diwata, no. Sabi yan na serious physical injury yata yung kanyang kaso. Pero matagal na yung guys eh. Inungkat lang ngayon kasi nga alam nyo na sumisikat na yung tao. Talagang uh, may mga taong hahalongkatin yung kanyang uh, pagkatao, no. Makita nyo, eh, plus kasama ko dyan sa ano, yung kanyang uh, picture nung uh, Pasay Police Station. So nakangiti pa yung ating idol na si Diwata, no. Kaya nag-ikot-ikot muna ako dito at nagmasid-masid. So ayan, nandito din may mga anong vlogger, yung mga sikat na vlogger guys, nandyan, masasalubong natin dyan guys sa pag-iikot natin. Ang daming vloggers dyan na nakatambay. So may mga bagong uh, umbrella na naman si Diwata guys. Yan, panibagong uh, sponsor nung uh, gustong tumulong kay Diwata, no guys. Kasi nakikita nga nila yung sitwasyon at nung area medyo mainit, kaya kahit papaano merong uh, lilim, no, doon sa mga binigay na sponsor ni Diwata. So maraming salamat doon sa mga sponsor niya na nananatiling nandyan sa kanya, nakasubaybay. Yan, no, si Sir Idol, no, sikat na vlogger yan guys, andyan din kay Diwata nakasubaybay. Kaya sana suportahan natin si Diwata, no. Ano man yung kahihinatnan ng kanyang Pares Overload, no, uh, suportahan natin. At doon sa mga basher, yan, uh, maraming salamat. Lalo, lalo na doon sa babae. Wow, ang galing mo ate. No, hindi raw masarap yung uh, pares ni Diwata, no. Ma-oily daw. Tapos matigas daw yung kanin. Siyempre, ma-oily, sa mantika yan niluto eh. Magulat ka kung uh, niluto yan sa ano, <laughs> sa Joy. Yan, lasang sabon, no? Eh, hindi sa mantika yan, siyempre lasang oil talaga yan, no? Ito dyan, no? Nagpapapicture yung ating mga kababayan. Yan, delivery niya, five truck na soft drinks ang kanyang uh, delivery ngayon. So dito tayo, ikot-ikot tayo dito guys. So masid-masid tayo kay Diwata. Yan, ang dami. Basta kung saan nyo may kumpul-kumpulan, nasaan nyo, andyan si Diwata nagpapapicture. Yung ating mga kababayan na kung saan saan pagaling. May Antipolo pa ako nakilala, Trece Martires, Pangasinan, Las Piñas. Ayan, dyan sila lahat guys, nagpapapicture. Ayan. Yan, picture picture yan lahat. Ang dami, ang dami yan guys. Pagka inikot natin mamaya, lalo mamaya. At doon sa mga yung mga sa aking supporters dyan sa YouTube, maraming salamat po sa inyong lahat. So, andyan tayo. Nakantabay din kay uh, Diwata. Habang uh, wala tayong pasok, sinasamantala natin makakuha ng video o scoop man lang kay Diwata for update sa ating mga viewers. Kaya maraming maraming salamat po sa inyong lahat, no, sa ating mga kababayan sumusuporta sa ating uh, YouTube channel. Kaya maraming salamat po. Ako ay nagpapaalam na. Ang inyong lingkod, Joey Washington.